Nagpahayag ng pasasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay United Arab Emirates President His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan at kay Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum matapos mabigyan ng pardon ng nasa dalawang daan at dalawampung mga Pilipino na may iba't ibang kaso sa naturang bansa nitong December two kasabay ng kanilang ika fifty-third National Day. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na ang pagbibigay ng pardon sa mahigit dalawang daang mga Pilipino ay patunay lang ng matibay na ugnayan ng Pilipinas at U A E. Karagdagan din sila sa unang one hundred forty-three na unang pinalaya noong June twenty twenty-four. Maalalang nito lang Nobyembre dos mil twenty-four, personal na nagtungo si Pangulong Marcos sa Abu Dhabi at nakipagpulong kay His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Samantala, ayon sa Pangulo, kasalukuyan ang pinoproseso ang mga kinakailangan dokumento sa pagpapauwi sa bansa ng mga napalayang Pilipino.
Patuloy na pinoproseso ang mga dokumento ng ating mga kababayan para sa kanilang agarang pagbabalik. Sa kanilang pag-uwi, naway maging ligtas ang kanilang paglalakbay pauwi sa kanilang mahal na lupang tinubuan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.